Terra?
Ano po yun, miss?
Mahal na Sang'gre, yan ang bahay ng iyong hadiah.
Pasarte.
Maarte. Hakatikim sa akin to. May, may kausap po ba kayo?
Nasaan si Terra?
Bakit mo siya hinahanap?
Nais ko siyang makausap. Hirap po siya sa akin.
Wala. Wala siya. Uh, kala ko nga siya yung bumalik eh. Pero... Ano po ba yun?
Sige na, sa'yo na to. Akiro?
Tera.
Ginagawa mo dito?
Ah, wala. May inaantay lang ako.
Alam mo, Akiro, napapansin ko parang wala ka sa sarili mo. May problema ka ba? Pwede mong sabihin sa akin, Akiro, ah. Baka sakaling makatulong ako.
Makinig kayo! Itinataas na ang pabuya para sa sino mang magtuturo kay Sang'gre! Tatlong daang libong piso! Malaking halaga ito! Ito ang kasagutan sa inyong mga problema at kahirapan! Kaya kung may alam kayo, magsalita na kayo!
Gawan mo ng paraan.
Huwag po kayo mag-alala. Gagawan ko po ng paraan.
Ayoko masira ang pamilya natin, Rose.
Ikaw! May nalalaman ka ba kay Sang'gre? Bibigyan ng pabuya! Sabihin mo lang nalalaman mo! Lahat to sa'yo na! Sabihin mo lang!